Mami. Lalaki ako!
Lalaki ako!
Wow! Talagang lalaki ako!
Talagang lalaki ako!
Wow! Lalaking lalaki ako!
Lalaking lalaki ako!
Wow! Nanlalaki ako!
Lalaki ako!
Ha? Ikaw talaga, ha? O, pagpipiliin ka ni Tito Clown kung talagang lalaki ka, ha? Anong gusto mo? Bola o lipstick?
Bola.
Wow! Tingin ka doon, tingin ka doon kasi live tayo ngayon. ABS-CBN, TV5, Channel 5, mapapanood tuwing brownout. Okay. Go.
Happy birthday!
Ayan. Bola o lipstick? Wow, lalaki siya. Ano gusto mo? Bola, lipstick?
Bola!
Anong gusto mo? Gitara, eyeliner?
Gitara!
Ano gusto mo? Lalaki, babae? Ano gusto mo? Lalaki, babae?
Lalaki!
Ha? Ano gusto mo? Lalaki o babae? Ha? Anong wala? Ay, wala. Okay, babati ka na in one, two, three, and go! Iba pala. Okay, say happy birthday, KD, go!
Happy birthday, KD!
Oh, magbilang kayo, hoy. Oh, wala pa, wala pa, hoy. Ay, wala na siya. Ilan? One cow, sexy. Mami. Lalaki ako!
Lalaki ako!
Wow! Talagang lalaki ako!
Talagang lalaki ako!
Wow! Lalaking lalaki ako!
Lalaking lalaki ako!
Wow! Nanlalaki ako!
Lalaki ako!
Ha? Ikaw talaga, ha? O, pagpipiliin ka ni Tito Clown kung talagang lalaki ka, ha? Anong gusto mo? Bola o lipstick?
Bola.
Wow! Tingin ka doon, tingin ka doon kasi live tayo ngayon. ABS-CBN, TV5, Channel 5, mapapanood tuwing brownout. Okay. Go.
Happy birthday!
Ayan. Bola o lipstick? Wow, lalaki siya. Ano gusto mo? Bola, lipstick?
Bola!
Ano gusto mo? Gitara, eyeliner?
Gitara!
Ano gusto mo? Lalaki, babae? Ano gusto mo? Lalaki, babae?
Lalaki!
Ha? Ano gusto mo? Lalaki o babae? Ha? Anong wala? Ay, wala. Okay, babati ka na in one, two, three, and go!